Luzon, Visayas, Mindanao, Masbate, Ticao, Burias. Narito tayo ngayon sa Barangay Katipunan, Placer, Masbate, kung saan ay pinuntahan natin.
Isang uh, concerned citizen ang humingi sa atin ng tulong upang mabigyang tulong si Nanay Bokloy na nangangailangan ng tulong mula sa M S W D o sa lokal na pamahalaan sa bayan ng Placer. Si Nanay Bokloy ay nag-iisa lang dito sa bayan ng Placer at sabi niya yung mga anak niya ay nasa Maynila at hirap din sa buhay kaya hindi siya napapadalhan. Ngayon inilapit natin ito sa M S W D dito sa bayan ng Placer at agad naman siyang tinulungan at inilapit natin na sana ay makatanggap na siya ng uh, social pension sa pamamagitan ng uh, M S W D na magkakaroon, magkakaroon na siya ng monthly uh, pension, no? Uh, at napag-alaman din natin na hindi pa na-intake ang naturang uh, matanda, kaya tinulungan na rin tayo ng M S W D at binigyan tayo ng form para ma-intake itong uh, si Nanay Bokloy at maitulungan para sa susunod na mga patawag o pag-sumite doon sa kanyang uh, pangalan sa region ay uh, maisali na. At hindi rin nag-aatubiling magbigay ang M S W D sa pamagit, pamamagitan nila Ma'am Nekli at sa kanyang mga kasamahan at kay Ma'am Rona sa M S W D O. M S W D O na si Mama Rona ay uh, nagbigay ng uh, bigas para kay Nanay uh, Bokloy dito sa kanyang uh, munting uh, tahanan na kung saan ay nakikitira na lamang kung saan saan. Ayon pa nga sa kanya ay naki, nahihingi na lang siya ng uh, pagkain kung kanino-kanino. So narito ang ating uh, pakikipag-usap kay Nanay Bokloy.
Gani mo edad, Nay?
Seventy-six.
Kinsa may nagabuhi sa imo karon?
Wala.
Ang imong pagkaon,
Mangayo ra man ko.
mangayo ra ka?
May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matitiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titig ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y Nag-iisa, ikaw lang sa mundo ang may pusong wagas, ganyan ang tulad mo.
Kinsa may nagabuhi sa imo karon?
Wala.
Ang imong pagkaon,
Mangayo ra man ko.
mangayo ra ka?
Mayor Dondon. Mangayo lang ko og tabang. Mayor, tabangin taon ko. Nga madali akong pensyon.
At sa araw na iyon ay inilapit natin mismo sa pumunta tayo sa opisina ng M S W D O sa bayan ng Placer at nakausap natin na si Ma'am Nick Livertolpo at ang kanyang mga kasamahan at uh, si Ma'am Rona uh, ang M S W D O, no? So binigyan kaagad aksyon at binigyan siya ng uh, form para i-intake si Nanay uh, Bokloy para magkaroon siya ng social pension. So pakinggan ang uh, pakikipag-usap natin sa isa sa mga M S W D O.
Sa opisina, amo po na i-forward sa region.
Mm.
Tapos magpaabot nami nga kanang hopefully nga siya ma- mapensyonan na po siya.
Mm.
Ah, anyway, thank you Ma'am Rona, among head sa M S. Sa pagkakaroon, subject for enrollment for pension.
Mm.
Ah, so that's why nga gidana mo ni nga form para yung mapilapan or masubmit sa office.
Mm. So daghan kayong salamat sa M S W D, ma'am, no? M S Sa inyo sa ni ma'am?
Ah, the fact lang karon lang mi ani nasayod sa iyang sitwasyon, no.
Mm.
So if ever kung kinsa man lang galing ang gusto nga magpa-pension nga pwede nang maka maka-avail adto lang sa office. Do not hesitate to visit the office, no, kay para ma-entertain sab mo kay dili man nato mahibaw ano walay maka-inform sa dito.
So dahil mismo ang M S W D O na ang nagdala ng form papunta sa bahay ni Nanay Tuhay ay masaya ngayon si Nanay Tuhay na magkakaroon na siya or mapapasalin siya sa social pension na ipapadala sa naturang uh, kagawa, uh, kagawaran ng uh, M S W D O. So ito na lang ang one oh one point three Birada News F M. Tulong Kabirada F M. Ako si Kabirada Weng. Magandang umaga.
Ah, unsay masulti nimo?
Salamat, Ma'am Rona.